Sino nga ba si Jesus, nagpakilalang Diyos at tagapagligtas? Pakinggan po natin at ating basahin.
Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only the one who does the will of my Father who is in heaven.
Kalinaw po, sinabi ni Jesus, Lord, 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 paulit-ulit. Ibig sabihin, sinasamba siya ng kanyang mga alagad. Kaya pala, siya ay pinako sa krus kasi maraming tao ang hindi naniniwala sa kanya. Marami ding sumampalataya sa kanya at umaasa at nagtitiwala. Siya ang tagapagligtas ng sanlibutan. Hindi lahat ng mga Kristyanismo ay kinikilala na siya ay Diyos, isa siyang tao o anghel na sinugo ng Diyos. Bakit sinabi niya na siya ay Lord, Lord? Ang sabi ng Panginoong Diyos sa kanyang 10 utos, ito ang sabi.
You shall have no other gods before me.
Ibig sabihin, ang Diyos ay seloso rin. Bakit sinabi pa ni Jesus paulit-ulit na Lord, Lord, Lord? Ibig sabihin ba na si Jesus ay sumusuway sa nagpapadala sa kanya? Bakit ba gagawin ni Jesus yun? Eh lahat gagawin niya para sa nagpapadala sa kanya. Papatunay lang na ang Diyos Ama at si Jesus ay iisa lang ang layunin na iligtas ang sanlibutan. Ano-ano pa ang patunay na si Jesus ay siya pala ay Diyos, tunay na Diyos at tunay na tao. At marami ding mababasa sa Biblia patungkol kay Jesus na siya ay tunay na Diyos na hindi pa ginawa ang sanlibutan ay nandyan na siya. At ring mababasa sa Genesis, Kapitulo 1, versikulo 26. Ito ang sabi.
Let us make mankind in our image, and our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky. Let us make mankind in our image, and our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky.
Sino ba ang kasama ng Diyos? Marahil si Jesus o isang anghel. Kasama ng Diyos, eh hindi naman marunong gumagawa ang anghel.
Maliban lang, Diyos rin ang kasama ng Diyos, hindi isang anghel. Kailanman ay hindi kaya ng isang anghel na katulad ng Diyos na kaya ring gumagawa na may kapangyarihan din. Tunay lang na si Jesus at ang Diyos magkasama na sa simula pa. Kasama ng Diyos ay Diyos rin, hindi isang anghel. Dahil walang kapangyarihan ang anghel. Kahit may kapangyarihan pa ang anghel ay hindi kayang lumikha ng tao. Pwede ba sa isang anghel ay nakikinig lang at nanonood sa sinasabi ng Diyos na sinasabi ng Diyos gagawa tayo ng tao katulad ng imahe natin? Kahit pa maliwanag na maliwanag ang salita ng Diyos ay mayroon pa ring hadlang. Ang hadlang tungkol pa rin sa pangalan ng Diyos. Kahit nakapakaliwanag ang salita ng Diyos. Meron tayong mababasa, Diyos nga ay hindi inaamin ang kanyang tunay na pangalan. Basahin natin at ito ang sabi.
Jacob said, "Please tell me your name." But he replied, "Why do you ask my name?" Then he blessed him there.
Diyos nga ay hindi inamin kung sino ang tunay niyang pangalan. Hanggang ngayon, pinagdidebatehan pa rin ang tunay na pangalan ng Diyos. Diyos nga ay hindi niya inamin ang tunay na pangalan kay Jacob. At bakit ngayon marami pang tao nagpapanggap na sila raw ay kilala nila ang Diyos sa tunay niyang pangalan at sinabihan raw sila sa tunay niyang pangalan ng Diyos. Sila siguro yung tao na hindi pa ipinanganak na kilala na nila ang Diyos. Katulad sila ng mga anghel at kasama kay Kristo. Ikaw, maniniwala ka ba sa kanila na mas biyasa pa sila at alam nila ang tunay na pangalan ng Diyos? At nasa sayo yan kung maniwala ka sa kanila. Si Jacob nga ay gustong-gusto niya na malaman ang tunay na pangalan ng Diyos. Bakit kaya hindi inamin ng Diyos? Mas sila ba yung mga taong pabor sa Diyos? Mas pabor pa sila kay Jacob? Hindi mo malaman kung sila ba ay totoo o nagpapanggap lang. Tanging Diyos lang ang nakakaalam. At ang Diyos hindi niya pinabayaan si Jacob at kanyang binigyan ng mga biyaya. Sa inyo, sino ba ang Diyos? Sino ang tunay na pangalan ng Diyos? Comment down below. Sa inyo, sino si Jesus? At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Kung gusto mo ang ganitong mga video, pakipindot sa notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video.